Nasa Interpol na kung ano ang kanilang kaukulang aksyon na gagawin kaugnay ng impormasyon. Mahalaga aniya ito dahil maaaring makatulong ang Interpol sa law enforcement sa loob ng jurisdiksyon ng Pilipinas.
Hello. Kain tayo.
Ni-raise na nila sa atensyon ng Interpol yung mga passport nitong apat na taong ito para pwedeng maging subject ng kung anong action tingin ng Interpol ay tamang dapat niyang gawin.
Whew. Pagod. Galing po tayo sa exercise. Ehersisyo numero uno. Ang pangalawang kain. <laughs>
Hinamon ng ilang kongresista si Vice President Sara Duterte na pangalanan ang mga kaibigan niya sa Kongreso na nagsasabi umano sa kanya tungkol sa impeachment effort laban sa pangalawang Pangulo.
Kain mo tayo tsaka balita. Para ganado tayo mamayang pumunta ng bukid. Magdadamo na naman tayo kaya kailangan natin ng energy.
Patuloy na itinatanggi ng Kamara ang paratang ni V P Duterte na naghahanda ang mga ito para mapatalsik siya sa pwesto.
Pero naubos na yata kanina. Ako'y nag-exercise.
Giit ng mga mambabatas, walang ganitong hakbang sa Kamara at abala lamang ito sa kanilang trabaho, lalo na sa budget deliber- deliberations.
Pero hindi pa natin ubusin yan. Kakain na naman tayo niyan. Pag kumain tayo,
Kaya panawagan nila sa pangalawang Pangulo, itigil na ang pagkakalat ng chismis at hayaan silang gawin ang kanilang trabaho.
may energy na naman. Hmm. Yummy.
Siguro, i-identify na lang niya yung mga friends niya na nagsabi para yung mga friends niya ang magsabi kung tama po yung mga nakukuha nilang impormasyon mula sa grapevine.
Simple lang ulam natin ngayon. Ah. Uh, yeah. Hindi ko na sasabihin sa inyo. Baka matakam kaya.
But uh, dito po sa House of Representatives, wala naman pong ganun na napag-uusapan.
Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Sarap ng sabaw.
Iginiit ng Office of the Vice President na ang layunin ng libro na isinulat ni V P Sara Duterte ay makahikayat ng mga kabataan na magbasa at ito ay walang halong politika.
Simple lang po ito ulam natin. Gutom na kayo, walang lutuan to. <laughs> Kanin lang. Kailangan mainit ang kanin, masarap. Hmm.
Naging mainit ang talakayan ni V P Duterte at Senator Risa Hontiveros nang matanong ng mambabatas ng sampung milyong pisong pondong hinihingi ng O V P para sa librong ipamimigay sa mga bata.
Perfect. Palagi ko po itong ulam. Hindi ako pwede mawala nito. Stock.
Ang librong may pamagat na Ang Kaibigan ay librong pambata na isinulat mismo ng pangalawang Pangulo.
Ako sa bukid, bukid po at magdadamo.
Sa budget hearing sa Senado, sinabi ni O V P spokesperson Attorney Michael Poa na sa tansya nila ay fifty pesos kada libro ang kailangan para sa printing services ng libro na ipamimigay sa dalawang daang libong learners.
Lumaki na naman yung mga damo. Kailangan yata eh, every three days nagdadamo.
Just to add detail to that para ma- ma-appreciate ng tao yung budget, no?
Masyado mabilis lumaki ang damo.
Uh, yung, yung ten million po, ang target po niyan ay two hundred thousand na learners, no? Kasi two hundred thousand po yung bags na ibibigay natin. Yan, at least that's a target for twenty twenty-five. Uh, definitely, uh, wala pong intensyon na gamitin ito as a form of pangangampanya.
Eh, mano-mano lang eh. Dapat yun ipa
In fact, uh, uh, maliban dyan sa about the author, which is common, no, in a lot of books, ay wala pong pangalan ang, uh, ma- mga pinamimigay ni V P na mga bags or even po mga tarpaulin natin, wala rin pong pangalan yan.
kung makabili ng kwan. Ng tawag doon. <laughs> Hindi gasolina.
It's all just Office of the Vice President and the name of the program.
Grass cutter pala.
Ngayon! Kukuha pa ng karagdagang detalye ang Senado sa Department of Foreign Affairs hinggil sa pansamantalang pagtuloy sa Pilipinas ng Afghan refugees habang naghihintay ng special immigrant visa bago makapasok ng Estados Unidos.
Napuwing pa ako. Mag-exercise tayo. Mamaya, papos natin.
Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, gagawin nila ang budget hearing para malaman ang iba pang bagay tungkol sa napaka, napag, napagkasunduan ng Pilipinas at United States para tulungan ang mga Afghan na naipit sa labanan sa kanilang bansa.
Hindi na tayo nag-jogging at uh, tinamad ako eh. Push up na lang ako. Push up na fifty. Bali, ten, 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 ten. Limang beses lang. Kaya nag-warm up na ako kaya pinawisan ako.
Dagdag pa ng Senate President, sa pagkakaalam niya ay pansamantalang lamang ang pananatili sa bansa ng mga ito at kung hindi maaprubahan ang visa ay babalik sila sa bansang kanilang pinanggalingan.
No? Boss naman ako magbubuhat. Medyo sumakit yata ulo ko ah. Batok pala, batok.
Sa ilalim ng kasunduan ng Pilipinas at Estados Unidos, sasagutin ng U S ang lahat ng pangangailangan ng Afghan refugees habang nandito ang mga ito sa Pilipinas.
Hmm. Mga dati batok ah. Sobrang sa kain.
Kabilang na ang pagkain, bahay, seguridad, medikal at transportasyon ng mga ito bago dalhin sa Amerika pagkatapos makakuha ng visa.
Hindi naman siguro. Wala, nangawit lang. Wala ko sumakit yung batok ko eh.
Alam ko temporary lamang yun, babalik sa pinanggalingan.
Sige na po at baka ako'y high blood din na.
Pero alam ko pagdating dito ay halos um, processing na lang kulang para makapasok sa Amerika.
Habang nanonood ng T V.
Tandaan nyo, ang nangako sa kanila ng Amerikano, ang pangako ay dadalhin sa Amerika, hindi sa Pilipinas.
Po, upload natin mamaya yung nag-exercise ako. Para may papanood kayo. See you there.
Gagamitin namin pagkakataon marahil ang budget para tanungin ang Department of Foreign Affairs ng detalye nito para mapagbigyan ng ang budget ay pagkakataon hindi lamang para maningil, pero para
Thank you for watching. Please watch again and again. See you tomorrow.